Ako po si Manong San na nagsasabing magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na mga katulad kong OFWs sa buong mundo. Ang vlog na ito ay para sa lahat, pero yung palagi kong sinasabi, mas prefer ko sa mga ka-OFWs na katulad ko. Ang vlog na ito ay patungkol sa focus sa pagtatrabaho. Paano ba nating bigyan ng magandang focus sa ating mga pagtatrabaho or sa ating pagtatrabaho? Ikaw ba'y isa lang ang iyong trabaho bilang isang OFW? Or ikaw ba'y marami kang trabaho bilang isang OFW? Ngayon, kung isa ka sa mga OFWs na may trabaho na higit pa sa isa, ay kailangan mo pa rin ng matinding focus sa iyong trabaho. Ngayon, base sa aking experience, ibabahagi ko sa inyo ang aking mga munting sekreto patungkol sa mga aking trabaho. Nabibigyan ko pa rin ng tamang focus, tamang pagtatrabaho, tamang pag-execution. Ngayon, malalaman natin na meron talagang tinatawag na multitasking. Pero siyempre, hindi natin magagawa ang lahat ng mga ito kapag ka hindi mo master, hindi mo gamay ang iyong mga trabaho. Kailangan, bago ka pa magkaroon ng multitasking, kailangan at least ma-master mo muna ang unang trabaho mo bago ka mag-level up. Napaka-importante yon. Ang alin? Yung tinatawag na master mo na o gamay mo na ang iyong mga ginagawa sa iyong trabaho. Kapag ka nagamay mo na ang iyong isang trabaho, then you could have another job. Kapag ka nagamay mo ulit yung pangalawa mong trabaho, then you could have third job. Why not? Tulad ng sinasabi ko, aking ibabahagi ngayon ang aking munting sikreto sa aking tamang pag-execute, tamang pagtatrabaho ng aking mga trabaho, na meron pa rin kaayusan ang ating mga trabaho, na meron pa rin tamang pag-execute sa aking mga trabaho. So, una, kailangan siyempre mahal mo muna ang iyong ginagawa. Mahal mo muna ang iyong trabaho. Napaka-importante yun. Kasi kung may plano kang mag-execute pa o magkaroon pa ng isa pang trabaho at hindi mo mahal yung una mong trabaho, hindi mo magagawa yon. Kailangan nanggagaling muna dito. Pag nasa puso mo at nasa isip mo yung una mong trabaho at nagamay mo na, then, eto na, papasok yung pangalawa. Lalagyan mo siya ngayon ng sistema. Anong ibig kong sabihin? Sistema sa oras or sa madaling salita, schedule. Kailangan lagyan mo siya ng schedule. So muli, pag nagamay mo yung isang trabaho mo at mahal na mahal mo at gustong-gusto mo yung ginagawa mo, may oras ka doon. Kapag ka gusto mo pang magkaroon ng isa pang trabaho, lagyan mo siya ng sistema. Lagyan mo siya ng schedule. Both of these two jobs that you have. Kailangan istrikto ka at focus ka sa paglagay ng sistema sa oras o sa schedule ng dalawa mong trabaho. Kailangan maging consistent ka.
Your schedules have to be strictly followed. Siyempre, matinding disiplina yan sa sarili, sa oras at saka mismo sa trabaho mo. Ngayon, pag nagamay mo ulit yung pangalawa mong trabaho at meron ka pang oras at gusto mo pa magkaroon ng pangatlong trabaho mo, why not? Maaari mong gawin. Pero tulad ng sinasabi ko, kailangan mahalin mo muna kung ano yung ginagawa mo. Kailangan focus ka muna sa iyong mga ginagawa. Yung dalawang trabaho mo bago ka magkaroon ng pangatlong trabaho. Kaya nga, matinding disiplina ang kailangan sa lahat ng mga ito. Lalong-lalo na sa oras, sa paglalagay mo ng oras, at siyempre, hindi natin po pwedeng pabayaan ang ating kalusugan. Bakit? Kasi nga, magiging tatlo yung trabaho mo kung gusto mo, kung mahal mo yung ginagawa mo. At nabibigyan mo siya at nalalakapan mo siya, tulad ng sinasabi ko, ng sistema or tamang schedule. Pangatlong sikreto, ito yung gumagawa ka ng paraan para mas mapadali ang iyong ginagawa sa iyong magiging tatlong trabaho. Napaka-importante yon. Yung lalakapan mo siya ng sistema para mapadali ang iyong ginagawa. Sa anong paraan? Ewan ko. Basta para sa akin, nalalagyan ko siya ng sistema. Para sa ganon, mapapadali ang aking ginagawa at hindi ako nagkukonsumo ng maraming oras. In the long run, mafi-figure out mo yon. Siyempre sa umpisa, pag magkaroon ka ng pangalawa mong trabaho, i-figure out mo yon kung paano mo siya mabibigyan ng sistema para mapagaan ang iyong ginagawa, para mapagaan ang iyong trabaho. Ngayon, pag na-perfect mo yon at consistent ka sa oras, sistema na iyong ginagawa, and you still have ample time for you to have third job, why not? Sa pangatlo mong trabaho, gagawa mo na naman ng sistema. In this way, you could easily execute it, you could easily finish it. And you don't have to consume much time for that. Napaka-importante yon, yung pagkakaroon ng sistema sa iyong ginagawa, sa iyong trabaho, para hindi ka mahirapan. On my case, nabibigyan ko pa ng pansin ang aking kalusugan kahit pa marami akong ginagawa sa aking mga trabaho. Nakakapag-gym pa ako, nakakagawa pa ako ng vlogs, nakakapag-edit pa ako kahit simple lang. Hindi ko binibigyan ng maraming details sa pag-edit, yung simple lang. Para sa ganon, magkaroon pa ako ng tamang oras sa aking sarili, sa aking kalusugan. Muli, ito ang aking mga munting sikreto sa pag-execute ko ng tama sa aking mga trabaho, sa pag-focus ko ng tama sa aking mga trabaho na hindi nako-compromise. Una, kailangan mahalin mo muna kung ano talaga ang iyong ginagawa, kung ano talaga ang iyong trabaho. Kapag kamahal mo ang iyong trabaho at hindi lang sahod-sahod ang iniisip mo, hindi lang pera ang iniisip mo. Pangalawa, sa paggawa ng multitasking, kailangan ang schedule mo, schedules have to be strictly followed. Napaka-importante yon. Kailangan may consistency sa pagtupad o pagsunod ng iyong schedule para hindi ka mawala sa focus. Kasi pag sinira mo ang schedule, chances are, magkakaroon yan ng negative domino effect. Maniwala ka sa akin.
Pangatlo, lalakapan mo ng sistema ang iyong mga trabaho kung marami kang trabaho or jobs. Para sa ganun, mas mapadali ang iyong ginagawa. Alright, sa lahat ng mga ito, kapag na-achieve mo lahat at maayos ang iyong kinikita, ito ang twist. Kailangan kapag kumikita ka na, hindi naman lustay. Kasi masasayang ang alin, ang pagod mo, ang puyat mo, ang oras mo. Masasayang lahat. Kasi lustay naman tayo ng lustay sa ating mga magandang kinikita, sa ating mga trabaho. So useless din. Kahit ka pa magaling ka sa lahat ng bagay, nagagawa mo siya na maayos, na-execute mo siya na maayos, nabibigyan mo lahat ng sistema, kapag ka naman ang iyong kinikita ay nilulustay mo, back to zero na naman. So, for me, doesn't make any sense. So, lahat ng mga ito kailangan break natin lahat para sa ganun, tayo mga OFWs, magkaroon tayo ng tinatawag na tamang disiplina sa pananalapi as a product sa ating mga maraming trabaho. Para naman sa ganun, magkaroon ng tamang value sa ating mga pagtatrabaho. Muli, ako po ang inyong Manong San. Sana po, nakatulong po ako sa inyo sa munting advice. Salamat po.